Bawat kwento ay hinubog at pinatatag ng mga desisyon nag-iiwan ng kakaibang kasaysayan.
Napadaan ako sa dating tambayan, nakaukit pa rin doon ang
Sino ba kasi yun? Mapumaga, mapagabi.
Kay haba ng
Okay lang, magtatapos na ako.
Ay, nagugustuhan si Tropa. Piliin na lang natin manahimik kaysa hindi makasama sa listahan ng mga graduate.
ako sa'yong alaala'y di makaiwas.
Wala, mukhang mababawasan kami ng dalawa sa picture.
Hindi mangyayari yun, hindi mangyayari.
Tanging masasabi lang,
Sabihin mo nga sa akin, kapag ba naging babae ako, magugustuhan mo?
Bakit naman hindi?
natagpuan ba ng puso ang saya?
Kasaysayan na idadala natin hanggang sa kasalukuyan.
Minsan ako ba'y nais?
Nanaisin mo pa bang baguhin ang kasaysayan o hayaan na lamang ito at harapin ang kasalukuyan?
Kay rami na siguro ng pagbabago, pero kung ako ang tatanungin, wala masyado. Sa nagdaang mga taong walang nag-iba, ikaw pa rin talaga.